one peso N G C coin na hard to find at handa po ako magbayad ng halagang five thousand pesos kung sino po ang makakapagbenta sa akin ng hard to find na aking hinahanap. Makikita nyo po sa inyong harapan, meron po ako ditong tatlong one peso N G C coin at ipapakita ko po sa inyo kung alin po ba ang hard to find at pwede kong bilhin sa halagang five thousand pesos. Kaya unawain nyo pong maigi para po hindi kayo malito kung ano po ang hinahanap ko sa one peso N G C coin, mga ka-old coin buyer. At heto na po, unahin po natin ito isang barya na ito. Ipapakita ko po sa inyo. Ito pong hawak ko na ito ay isang two thousand nineteen lower mint mark. Isa rin po ito sa gawa ng B S P na N G C coin at ito nga pong barya na ito ay nagsisirculate pa hanggang sa ngayon. Pero ito pong barya na ito ay common coin pa lamang. two thousand nineteen lower mint mark, mga ka-old coin buyer. At ang sumunod naman po natin ipapakita, ito pong isang barya na ito na two thousand nineteen upper mint mark. Kung makikita nyo po ito, ito pong dalawang ito ay parehas to sa two thousand nineteen. Isang lower mint mark at isang upper mint mark. Ito po ay patuloy pang nagsisirculate ngayon. Common coin pa lamang po ito. At heto na po, ipapakita ko na po kung alin po ang binibili ko sa halagang five thousand pesos. Kung mapapansin nyo po itong hawak ko na isa, ay isa po ay two thousand eighteen, mga ka-old coin buyer. two thousand eighteen po ito na lower mint mark. Ang binibili ko po na hard to find ay yung two thousand eighteen upper mint mark. Yung nasa taas po yung tuldok niyan. Kagaya po ng two thousand nineteen upper. Ayan po. Ganito po dapat ang mint mark niyan. Basta po yan ay two thousand eighteen. Bibilhin ko po sa inyo sa halagang five thousand pesos. Basta yan po ay two thousand eighteen upper mint mark. Mga ka-old coin buyer, maraming maraming pong salamat.